Mga celebrity na nagpatanggal ng kanilang mga breast implant. Padami ng padami ang mga kababaihan na nagpapalagay ng breast implants o silicone, kabilang narito ang ilang sikat na celebrities. Sa katunayan, malaki ang papel ng mga celebrity kaya naging popular ito hindi lang sa mga babae kundi maging sa mga lalaki. At madalas, nagpapalagay sila nito hindi lang para lumaki ang kanilang mga dibdib kundi para rin tumaas ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Sa showbiz, karaniwang nagpapalagay naman ng breast implants ay ang mga sexy actress na gumaganap sa mga daring role sa mga pelikula at teleserye. Sa artikulong ito, kilalanin natin sila at alamin ang kanilang dahilan kung bakit nila ipinatanggal ang kanilang breast implants. Isa, Ellen Adarna. Noong Mayo taong dalawang libo't dalawampu't dalawa, ibinahagi ng sexy actress at modelo na si Ellen Adarna sa pamamagitan ng kanyang Instagram story na nagpaalam na siya sa kanyang breast implants illness o mga kondisyon na dulot ng breast implants tulad ng matinding sakit sa likod, pagkapagod, at kakulangan sa focus o brain fog. Ani Ellen, "Goodbye breast implant illness, I can now breathe properly, goodbye chronic back pain, fatigue and brain fog."
Giit pa ni Ellen, "It was fun while it lasted." Taong dalawang libo't labing apat nang aminin ni Ellen na peke ang kanyang boobs, o dibdib.
Dalawa, Rica Peralejo. Sa edad na labing walo, sumailalim sa breast augmentation o pagpapalagay ng breast implants ang dating sexy actress na si Rica Peralejo. Gayunpaman, aminado si Rica na pinagsisihan niya ang kanyang desisyon na magpalagay ng breast implants. Inamin din ni Rica na hindi niya talaga alam noon kung bakit siya nagpalagay ng pekeng dibdib. Hanggang noong twenty twenty-one, sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel, ibinahagi ni Rica na pinatanggal niya ang kanyang breast implants noon pang twenty seventeen. Tatlo, Michelle Madrigal. Tulad ni Ellen at maraming kababaihan, naranasan din ng dating sexy actress na si Michelle Madrigal ang breast implants illness o B I L, na mga sintomas na dulot ng breast augmentation. Taong dalawang libo't walo nang magpalagay ng breast implants si Michelle na tinawag niyang toxic bags in her body at pagkalipas ng halos labindalawang taon, pinatanggal nga niya ang mga ito noong twenty nineteen. Samantala, matapos maalis ang kanyang breast implants, ibinahagi ni Michelle na napansin niyang mas naging healthy ang kanyang katawan. Apat, A J Revol. Ang isa sa mga pinakabagong aktres na nagpaalam na sa kanyang fake boobs ay ang Viva sexy actress na si A J Revol. Noong ikatatlumpu ng Marso, nagpost si A J ng larawan na masayang masaya habang hawak ang kanyang mga breast implants. Matagal nang nais ni A J na alisin ang kanyang mga breast implants simula pa noong twenty twenty-two. Ayon kay A J, nagpa-implant siya noong twenty twenty dahil may nagrekomenda raw sa kanya na gawin ito. Naging masaya naman si A J sa kanyang breast implant subalit nagsimula raw siyang maging conscious sa kanyang dibdib dahilan upang magpasya siyang ay patanggal na ang mga ito. lima. Maui Taylor. Maureen Ann Rodriguez o mas kilala bilang Maui Taylor ay isang aktres, modelo, at dating miyembro ng grupo ng mga sexy performers na tinatawag na Viva Hot Babes.
Napabilang siya sa Viva Hot Babes noong two thousand three kasama ang ilang mga sikat na personalidad sa industriya ng showbiz tulad ni Cochi Santos at Andrea Del Rosario. Sa ilalim ng pangangasiwa ng Viva Films, naging popular sila sa kanilang mga kanta tulad ng Bulaklak, Basketball, at marami pang iba. Ang busy schedule ni Maui ang nagpapigil sa kanya na tanggalin ang kanyang breast implants noon. Saad ng dating Viva Hot Babe, mahirap isingit sa kanyang schedule ang pagpapa-appointment dahil sa sunod-sunod na mga proyekto, pero nasa kanyang plano ito dahil sa discomfort na dulot nito at hindi na nito nagugustuhan ang hitsura nito sa kanyang katawan at mabigat daw ito sa likod.